At eto na naman tayo sa ating vlog ni Manay Jen. So ayan, pumunta kami at dinala ko ng aking asawa dito sa pagawaan ng donut, ang Donut Factory ng Hollywood, Florida. So ito pala ay ano, kumbaga hindi siya franchise, sariling business siya ng isang pamilya. So ayan sila, kunti na lang ang natira sa amin kasi hapon na. So mabilis palang maubos itong mga donuts dito. So ang manager dyan ay kilala ng aking asawa. Eh, ang aking in-order ay yung Oreo na donut. Ayun, tinuro ni ate. Kasi hindi alam ng asawa ko na meron palang Oreo donut. O, di ba? <laughs> Akala ko ba alam niya itong tindahan na ito? Yung pala ay hindi. So, ayan na po. Dala-dala ko na ang box ng donuts namin. Tag-isa lang po kasi kami kasi sobrang laki ng isang donut. So, ayan, nakita namin yung kalsada doon sa isang bridge ay tumaas. Diyos ko, napuputol pala siya at itinataas siya nung machine dyan na may tao dyan na nagmamaniobra kasi may dadaan daw na ano ba yan? Bangka or barko? Ayan po, ibinababa na nila. Kung makikita niyo, Diyos ko, ano ba naman yan? Binababa na nila kasi kailangan na naming dumaan. Pababain nyo na yan kasi dumaan naman na yung, hindi ko alam kung barko, bangka, or ano pa man na nandyan sa tubig. Kasi alam mo ito, malapit po ito sa dagat. Kasi actually pupunta kami sa beach. Kaya ayan, malapit nang bumaba ang kalsada. Tulay po talaga yan, hindi yan kalsada. O, di ba? <laughs> Si Manay Jen talaga. Hindi alam ang pinagsasasabi. So ayan, tinaas na nila yung ano ng kahoy ng bridge. Bahala dyan kung anong tawag dyan. Hindi ko alam. Basta ayan, aalis na kami. Bye everyone! Pupunta na kami sa dagat. Let's go, honey love. Punta na tayo sa beach. So ayan, diretso-diretso ang pag-drive ng asawa ko. O, di ba nakita nyo may tubig? So ito na po ang beach sa Hollywood, Florida. Ay, hindi pala, Dania Beach. May nakita ako ditong basket. So, yun pala ay para sa basura. Na kailangan pulutin mo yung basura at ilagay mo dyan at kokolektahin nila. O, di ba? <laughs> Ito na po, nandito kami sa tapat ng beach.
Ah, ganyan pala. So, ganito kaganda ang Florida. O, di ba?
At syempre, ang lamig din kahit yung mga tao dyan nagsasunbathing.
Kung makikita nyo, maraming nag-paddleboard. Diyan lang. Oh.
Ganyan po talaga ang ugali nila, nagpapainit sila.
Tapos doon, maraming
Gusto nilang umitim, samantalang tayo gusto nating pumuti. At tingnan mo, oh, yun, tingnan nyo yung mga ano doon, oh, bangka.
more.
Ano bang tawag dyan? I-comment nyo na lang sa baba kung ano yung tawag dyan sa mga bangka na yan. Kasi hindi ko talaga
Alala kung ano talaga ang tawag doon. So ito po ang kanilang sila dito ano, lifeguard.
kanilang lifeguard. Pang-apat na po yan or pang-tatlo na station.
Ayan ang ano ng lifeguard, yung kanyang jet ski.
So lahat po ng beach dito sa Florida ay may ganyan at kanya-kanya sila ng station.
So ayan po.
So syempre nandyan lahat na makikita nyo, nagsasunbathing at may pier din sila para sa gustong mangisda.
Ganyan kaganda dito sa Florida. Oh.
Ayan si Manay Jen. Hello po sa inyong lahat.
<laughs> Nandito ako sa Florida.
At ako'y naglalakad-lakad kasi syempre maganda ang panahon.
So ganyan kaganda dito sa Florida, no? Kasi tingnan nyo naman, oh.
So yan po ang ating view for today's video.
Ang ganda ng paligid. So dito, ganyan ang ating
So syempre naman, hindi ako nagpapainit masyado <laughs> kasi grabe talaga ang init pero malamig ang hangin.
ganyan lang. Diba? Saan pa kayo?
So ayoko ding pumunta sa tubig kasi ito po ay sobrang lamig, diba?
Di ang ganda-ganda dito kung saan tayo nakatayo. Ayan.
<laughs> So ayan ang ating background <laughs> for today.
Andito din po ang paligid. Ito lang naman ang paligid nila.
Ay kami po ay naglakad-lakad.
So, yan po ang ano ng building ng lifeguard.
Kasama ko actually dyan yung asawa ko. Pero syempre, kanya-kanya kami ng pagtitake ng picture.
At saka, kung makikita nyo, doon sa dulo, o di ba?
Kasi gusto naming mag-post sa aming mga Facebook.
Andoon may mga buildings.
O, diba? So, tara na! Let's go! At ipapakita natin ang ating dagat dito.
Ayan po ang ating ano.
Medyo maalon siya. So, ayan po yung mga bangka na hindi ko talaga maalala kung ano ang pangalan. Kailangan nyo na lang pong i-comment dyan sa baba kasi hindi ko po talaga maalala. Memory gap ba? So, yan naman po ay restaurant sa dagat at yun ang pier kung saan pwedeng mangisda dyan. So, hanggang sa susunod na vlog ni Manay Jen. Thank you all for watching. Love you all!